Ah, hello guys, good morning. Yan, nagdo-drive po tayo ngayon. Kasi hinatid natin yung barkada natin sa kanilang bahay. Kasi sa bahay natulog kagabi. Yan, papakita ko sa iyo ang kan kagabi. Lakas ng snow, hindi ko lang na-videohan. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo guys. Yung dinadaan natin ngayon ay makapal ang yelo. Tara guys, tingnan nyo. Ah, tandaan lang tayo guys. Tamang thirty forty ang takbo at madulas yung daan. Yan, medyo against the lights ma'am. Dandahan tayo guys. Eh, grabe, ang sobrang dulas. Tamang chill lang ang patakbo. Yan, madulas kasi yan guys. So, yung, pin, yung nadaanan na tapos basa. Ba, itong nadaanan na basang-basa na kasi yan. May madulas. Sa kabila guys, so wala masyado pang dumadaan. Wala pa masyadong kasalubong. Uy, ang dulas. Wala. Pudpod na kasi yung gulong ng sasakyan ko guys. Kaya madali siyang madulas.